Ngayong araw mga mare ay nag-beach outing kami kasama ang pamilya ng asawa ko para mag-celebrate ng aming ika four hundred k followers. Kaya tara mga mare, samahan niyo kami. Pumunta pala kami sa isang beach resort mga mare para ma-celebrate ang aming ika four hundred k followers sa Facebook page namin. At eto na naman kami mga mare, gaya ng nakagawian na namin na magpapa-photoshoot kami every time na makakapag-reach kami ng milestone dito sa page. At sa mga oras na ito mga mare ay nag-pump muna kami ng number balloons na four hundred k. At pagkatapos naming mag-pump ng balloons mga mare ay nag-start na kaming mag-photoshoot. Dito pala namin naisipan unang mag-photoshoot. After nun ay nagpunta naman kami dito sa may duyan. At dito nga ay di ako makaupo kasi dumudulas yung dress ko dahil silk yung cloth. Medyo nahirapan talaga akong makaupo dito mga mare. Abay dumudulas talaga ang puwet ko dito. At sa wakas, ayan mga mare, nakaupo na rin ako at nakapag-photoshoot na rin kami dito. After dun sa duyan mga mare ay dito naman kami nagpunta. Simpleng photoshoot lang talaga yung gagawin namin dito mga mare. Kasi di naman kailangan ng bonggang photoshoot. Ang importante ay masaya kami na naabot namin yung ganitong milestone ng page namin. Pagkatapos nun ay naghanap na naman ulit kami ng ibang lugar. Shoutout pala sa maganda kong sister-in-law na siyang videographer at photographer sa photoshoot naming ito. Grabe mga mare, hindi kami makapaniwala na four hundred k na pala tayo. Two months pa lang kasi since nung nag-start kaming mag-mini vlog ay ganito na agad tayo karami. Kaya maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa amin. At dahil doon ay may patengkyaw kami para sa inyo bilang pasasalamat sa inyong walang sawang pagsuporta. Follow niyo lang po second page namin ito dahil dito po kami magpo-post ng mga mananalo sa aming pa-GCash. Pero syempre pipili kami sa mga active pumuso at share ng mga mini vlogs namin dito. At dito pala mga mare ay biglang humangin ng malakas at biglang nilipad ang dress ko. O diba? Para tuloy akong naging model ng Modess or P H Care dito. At sa wakas, natapos na rin yung D I Y photoshoot namin. Sobrang init nga sa mga oras na ito mga mare kasi mag-aalas dose na. Pero kahit sobrang init ay fresh na fresh pa rin naman kaming tingnan dito. At tingnan nyo naman itong aking sis-in-law mga mare, abay sobrang daming energy pa rin. Parang ikakareer na din niya yung pagiging vloggerist. Dito nga ay may pakaway-kaway pa talaga siyang nalalaman habang binivideohan namin. O diba, parang tatakbo lang ng pagkakapitana sa kanilang barangay. Hindi talaga mapagkakailang may pinagmanahan itong sis-in-law ko. San pa ba magmamana, idi sa kuya niyang Kengkoy rin. At dito nga mga mare ay nagpahinga muna kami saglit after mag-photoshoot kasi nakakapagod palang magpictorial. Ang hirap palang maging model or artista, no? O diba, ang sarap-sarap nga naman ng pagkakahiga ng asawa ko dito. Inutusan niya kasi kapatid niya na videohan siyang nagduduyan dito kasi i-upload niya sa page niya. Pakisupport niyo na lang din page ng asawa ko mga mare ha. Soon mag-a-upload siya doon ng mga Pinoy cooking vlogs kaya abangan niyo mga mare. At dito pala mga mare ay nagpapalipad ng drone ng asawa ko at abay napagtripan ng sis-in-law ko. Eto mga mare, pakinggan niyo.
When did it ends? Da, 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 Every night in my dreams, I see you, I feel you. That is how I know you go on. Far across the distance and spaces between us, you have come to show you go on.
Sobrang natawa na lang talaga ako dito mga mare nung makita ko ang videong ito na kinakantahan ng sis-in-law ko ng theme song ng Titanic. Napagtripan talaga siya dito na siya ay parang si Jack na naghihintay kay Rose na umahon dyan sa dagat. After naming mag-photoshoot mga mare ay kumain na rin kami.
Eh.
Ito lang pala yung simpleng handa namin mga mare. At tingnan nyo naman yung view namin dito mga mare. Grabe, sobrang ganda. At dito ay kumain na kami mga mare.
Sobrang
Sobrang saya ko lang ngayon mga mare na nakakapag-enjoy na kami kasama ang buong pamilya ng asawa ko. Nakakapaghanda na ng mga masasarap na mga pagkain at nakakapagdagat at outing na kahit kailan namin gusto at kahit saan namin gusto. Naririnig pala talaga ni Lord yung mga dati ay prayers lang natin, no? Kaya naniniwala talaga ako mga mare na ang lahat ng hard work mo ngayon ay balang araw ay magbubunga rin yan ng success. Kailangan mo lang hintayin yung tamang panahon ni Lord at maniwala sa Kanya. Lahat ng paghihintay natin ay magiging worth it in the end. Lalo na pag si Lord yung nagbigay. Sobrang worth it. At nag-order rin pala kami ng shakes dito mga mare. At dito nga ay pinatikim ko sa asawa ko yung chocolate shake ko at tingnan niyo naman yung reaksyon niya.
At
Ayaw niya daw kasi mas masarap daw yung sa kanya. Ang totoo niyan mga mare, kaya pinatikim ko sa kanya ay para makatikim din ako ng mango shake niya. Yun bang parang bata lang na gustong tikman lahat ng flavor. At sabi ko pala dito mga mare, nung natikman ko ang mango shake niya ay masarap. Sabi ko naman dito sa kanya mga mare ay bagay sa kanya itong chocolate shake kasi kakulay niya at ayan tingnan nyo, natawa na lang siya. Pagkatapos namin kumain mga mare ay nagpahinga muna kami saglit kasi busog pa kami at mamaya ay maliligo na kami. At dito mga mare ay papunta na kami sa dagat para maligo. At tingnan niyo naman itong sister-in-law ko, umaacting siya na nalulunod daw siya. At eto naman si Bibi Zian, pamangkin ng asawa ko, nang hilig niyang gawin ay ituro ang daliri niya sa camera. At ayan na nga siya at nagtatampisaw na rin sa dagat. Ito talaga yung kasiyahan ng mga bata mga mare, no? Yung maligo sa dagat. Yung mga anak nyo ba mga mare ay mahilig ding maligo at magtampisaw sa tubig? Pa-comment nga. At eto naman si Baby Una mga mare na nagpapapansin din sa camera. Ang cute naman talaga ng mga batang ito, oh. After naming maligo sa dagat mga mare, ay nagpunta naman kami dito sa pool. Oh, diba? Sinamantala na talaga namin yung pagligo. Maliligo talaga kami kahit saan na pwedeng pagliguan namin dito sa resort na ito.
So ayun lang sa ngayon mga mare, sobrang saya namin sa araw na ito dahil nakapag-bonding kami kasama ang pamilya ng asawa ko at masaya din naming sinelebrate ang aming ika four hundred k followers. Kaya Lord, maraming salamat po sa lahat ng mga blessings na ito. So ayun lang muna sa ngayon mga mare, sana nag-enjoy kayo sa video ito. Sa susunod ulit, bye!